Kaya po meron tayong subsidy galing sa gobyerno. Dahil sagot ng gobyerno yon. No? Kaya po, under our sin tax law, malinaw doon. Collections from liquor, tobacco, casino, yung gambling, PAGCOR, PCSO, sweetened beverages, part of, actually hindi part, malaking portion ng collection galing sa sin tax, naka-earmark for PhilHealth.
Hmm. Oh.
Ah.
Kaya pag naka-earmark yan at gusto mong kunin, gamitin sa iba, eh bawal po yan. Malinaw na technical malversation po yan.
Kumbaga, yun po pala mga taxes sa bawat mga corporation, company, tsaka sa mga brands, may kanya-kanya pong allotted.
No. Halimbawa, itong kumain tayo, uminom tayo ngayon ng iced tea, considered as sweetened beverage yan, soft drinks, Coke.
For PhilHealth po.
So, ang tax na ibabayad ng, halimbawa, Nestle, na nakukolekta po dyan, 85% of 50 or 50%, basta may formula, no? Malaki ng portion na yan, naka-allocate for PhilHealth.
For PhilHealth lang po yun.
Ah.
For PhilHealth, para gamitin dalawang bagay, sa pagpapalawak ng benepisyo
Isa.
Okey.
at kung may tira pa, pagpapababa ng contribution.
Okey.
Kumbaga, hindi lang po pala source of fund nila is yung mga contribution ng members.
Yung contributors.
Hindi.
Even sa taxes po ng bawat brand, bawat
Dalawa po ang pinanggagalingan.
Laki.
Direct contributor, tayo yon.
Hmm, yeah.
Indirect contributor, gobyerno yon, galing sa subsidy.
Okey.
Sa sin tax, kinukuha yon.
Okey.
At meron pa galing sa gobyerno mismo. Like this year,
ayun lang pala ang pera.
Laki pala.
74.4 dapat ang subsidy from sin taxes and 21 billion dapat from the national government.
28, 28.
Eh bakit nagsasabi sila dati na wala silang pondo?
PhilHealth, kaya nga po yun ang akala ng lahat.
Yes po.
Kaya po binuking natin ito noong September 2023.
Oo, yeah.
September 6, 2023, nung una ko po itong binuking. No? Kasi ni-research po talaga natin at tiningnan kung saan po may pera. Doon nga natin nakita na yung PhilHealth napakarami pala ng pera.
Pero dun po sa universal healthcare law na gusto niyong ipaano, kahit hindi ka na member ng PhilHealth, basta Pilipino ka, that's the only requirement?
Sa batas, all Filipinos from birth till death ay member automatic ng PhilHealth.
Ah. Sa batas?
Member, yes, sa batas. So, all you have to do, wala kang pambayad, hindi mo kayang magbayad, magrehistro ka lang, may sasagutin. Online, mag-register ka lang.
Para magkaroon ka ng number, PhilHealth ID number na tinatawag.
Number.
Naisabatas na yan?
Yes, under Universal Healthcare Law
Oh, may ID tayo.
Ah, talaga?
and yes, 11223, Republic Act 11223.
Kasi yung ID nila, yung papel lang nilalagay ng Okay.